Surprise witness. Ganyan nga kung tawagin ni Senate President Pro Tempore at Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Ping Lacson ang ipinresentang testigo ni Senador Rodante Marcoleta na si Orly Guteza. Ayon kay Marcoleta, si Guteza ay ipinakilala raw sa kanya ni dating Representative Michael Defensor. Maaalala naman sa naging flood control hearing na sinabi ni Guteza na isa raw siya sa mga nagbubuhat at nagde-deliver umano ng pera sa bahay nina dating House Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co. Bilang mabigat ang mga binitawan nitong alegasyon at itinanggi rin ng abogadong si Attorney Petchie Espera na siyang nakapirma sa sworn affidavit ni Guteza, ay iginiit naman ni Lacson na mahalagang maisailalim sa full record check at background investigation si Guteza. Sa kabilang banda, naniniwala rin si Senator Erwin Tulfo na dapat magkaroon ng corroboration sa mga naging testimonya nito.
Kailangan siguro ng mga corroboration, kailangan natin mga sasakyan dahil sabi niya, naging bodyguard siya ni Zaldy Co. So, sa next hearing, tatanungin ko ano mga sasakyan, paki-describe. Then siguro, gagawa ko ng paraan to contact uh, si Zaldy Co, ano ba mga vehicle niya, submitted sa amin. We, we can do that, I believe, na kung ano-ano mga sasakyan. Pero basing doon sa sasabihin ng uh, ika nga ng uh, ni Guteza.
Kaugnay nga nito, naniniwala siya na malaki ang maitutulong ng pagpapatawag kina John Paul Estrada at Mark Tecsay na sinasabi naman ni Guteza na nagre-receive ng mga basura at di umano'y executive assistant ni Co. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.